Sa Europa, dumarami ang usapan ukol sa digmaan ng Russia at Ukraine na nagaganap ng walang Amerikano at seryoso ito. Nagbabala ang European Union leaders kay Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine tungkol sa pagtataksil habang nag-uusap sila. Mula sa administrasyon ni Donald Trump na nagmadaling makipagkasundo sa Kremlin nang hindi isinama ang mga kaalyado sa NATO. Isinulat ito ngayon ng Der Spiegel na may sanggunian sa transcript ng pag-uusap sa telepono kay Zelensky na isinagawa noong Lunes nina Chancellor Friedrich Merz ng Germany at Pangulong Emmanuel Macron ng France. Si Macron, na kasalukuyang nasa China upang makipag-usap sa Beijing sa ngalan ng buong European Union, ay sinabi kay Zelensky na maaaring ipagkanulo ni Trump ang Ukraine pagdating sa mga usapin ng teritoryo at seguridad. Binalaan din niya si Zelensky tungkol sa malaking panganib na dulot ng kasunduan na humihiling sa Kiev na isuko ang Donbas sa kontrol ng Russia. Sinabi rin ni Friedrich Merz na ang administrasyon ni Trump ay naglalaro ng laro laban sa Ukraine at Europa upang ilagay sila sa bitag. At ngayon, tinitiyak ng mga source na sinadya ni Donald Trump ang pakikipagkasundo kay Putin para sa mga hinaharap na negosyo. Kaya naman, dapat mag-ingat ang Ukraine at Europa at isulong ang kanilang sariling natatanging pulisiya nang hindi tinitingnan si Donald Trump. Ako si Alexi Pechiy. Pag-usapan natin ang paksang ito ng magkasama, pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito, mag-like, mag-iwan ng kahit anong komento sa episode na ito at mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pechiy News. Makikita ang link sa video description. Doon agad naming inilalathala ang mga bagong balita. Kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o bayad na subscription gamit ang mga link at detalye sa description ng video na ito. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Ngayon, ang German na pahayagan na Der Spiegel ay nagulat sa mga insider na balita tungkol sa kung paano sina Trump at Putin sa likod ng Ukraine at Europa ay maaaring magkasundo o gumawa ng kasunduan. Ayon sa isinulat ng pahayagan, ang mga pinuno ng mga bansang Europeo at mga pamahalaan ay tila may malalim na kawalan ng tiwala sa Estados Unidos ng Amerika pagdating sa mga usapang pangkapayapaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ayon sa impormasyong nakuha ng magasin na Der Spiegel, si Kansilyer ng Alemanya Friedrich Merz at Pangulo ng Pransya Emmanuel Macron sa isang kumpidensyal na tawag sa telepono kasama si Pangulong ng Ukraine, Volodymyr Zelensky, at ilang pang nangungunang politiko sa Europa ay mariing nagbabala na maaaring ipagkanulo ng Estados Unidos ang Ukraine at Europa. Ayon sa transcript, sinabi ni Macron kay Zelensky bago pumunta sa China, maaaring ipagkanulo ng Estados Unidos ang Ukraine sa usaping teritoryal nang walang malinaw na garantiya sa seguridad. Dagdag pa niya, may malaking panganib para kay Zelensky at dapat siyang mag-ingat kapag kinokontak siya ng mga Amerikano. Paalala ko rin na ang hinihingi ng Russia sa territorial na concession ay napakasensitibong issue.
Hindi handa ang Ukraine na magbigay ng teritoryo o kahit papaano kung hindi nito makukuha kapalit ang matitibay na garantiya ng seguridad mula sa Estados Unidos. Pero ang Washington ay umiilag at sinasabi na dapat munang ibigay ng Ukraine kay Putin ang mga teritoryo, pumirma ng kung anong kasunduang pangkapayapaan, at saka pa lang pag-uusapan ang mga garantiya ng seguridad. Sigurado ang mga Europeo na niloloko ni Trump si Zelensky tungkol dito at wala ng garantiya ng seguridad pagkatapos. Ayon sa transcript, sinabi ni Chancellor ng Alemanya na si Friedrich Merz na dapat maging labis na maingat si Zelensky sa mga susunod na araw. C P, naglalaro sila ng mga laro kapwa sa inyo at sa amin, ang tinutukoy ay ang dalawang Amerikanong negosyador, sina Steven Witkoff at McGregor. Sa Ukraine, sa Ukraine magkakaroon, sa Ukraine magkakaroon, sa Ukraine magkakaroon. Si Stubb ay isa sa iilang Europeo na malapit kay Donald Trump. Madalas silang mag-golf at nagbabala rin siya laban sa pakikilahok sa mga negosasyon. Narito ang sipi mula kay Stubb. Hindi natin dapat iwan ang Ukraine at si Vladimir Zelensky mag-isa kasama ang mga taong ito na tinutukoy ang mga Amerikano. Ang pangkalahatang kalihim ng NATO na si Mark Rutte na malapit din kay Trump ayon sa nakasulat na datos ng transcript na ito ay sumuporta kay Stubb at sinabi at inuulit ko, sang-ayon ako kay Alexander, kailangan nating protektahan si Vladimir Zelensky sa mga negosasyong ito. Sabi ni Spiegel, nagkaroon ng tawag sa telepono ang mga pinuno ng Estado at pamahalaan noong Lunes. Bago makipagnegosasyon ang mga Europeo kay Zelensky, nagdaos muna ng pagpupulong noong weekend si Rustem Umerov, tagapayo sa seguridad ng Ukraine sa mga negosyador ng presidente ng United States sa Florida. Sa negosasyong ito, maliban kina Witkoff at Kushner, kasama rin si United States Secretary of Foreign Affairs Mark Rubio, kung tama ang pangalan. Ang kalihim ng Estado ng Estados Unidos na si Mark Rubio ay naghayag pagkatapos na, at quote, marami pang kailangang gawin sa plano ng pagtigil ng digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Ngunit kapansin-pansin na si Zelensky mismo ay sumulat ng isang kakaibang post kalaunan. Ipinost ko ito sa aking Telegram channel kung saan ilang beses niyang sinabi na susubaybayan niya ang mga signal mula sa mga Amerikano. Mga signal lang ang nagbibigay linaw sa mga pangyayari. Pero iba ang asal ng mga politiko sa harap ng publiko. Bukod kina Macron, Merz, Rutte at Stubb, kasama rin sa kumpidensyal na pag-uusap sa telepono kay Zelensky sina punong ministro ng Poland na si Donald Tusk, Italia na si Giorgia Meloni Denmark na si Mette Frederiksen at Norway na si Hjort. At wala ni isa sa kanila ang pumayag na kumpirmahin sa publiko ang nilalaman ng pag-uusap, pero hindi rin nila ito pinabulaanan. Sa palasyo ng Elysee, sinabi nilang hindi ganoon ang sinabi ni Macron at pinayuhang panoorin ang press conference niya noong Lunes sa Paris kasama si Zelensky. Doon, iba ang sinabi ng Pangulong Pranses tungkol sa mga opisyal ng Amerika at paulit-ulit na binigyang diin ni Macron sa media ang napakapositibong papel ng Estados Unidos. Sinabi ni Kansilyer ng Alemanya, Friedrich Merz, tungkol sa Estados Unidos sa isang press conference kasama si Punong Ministro Tusk ng Poland sa Berlin. Matapos mag-usap sa telepono noong Lunes, muling tiniyak nila ang buong suporta sa pagkakaisa ng transatlantikong komunidad. Sabi pa niya, nagbunga ng sipi ang negosasyon sa Geneva na pinangunahan ng mga Europeo, delegasyon ng Estados Unidos ni Kalihim Rubio at mga kinatawan ng Ukraine. At tungkol dito, ang pahayagang The Telegraph ay sumulat ng isang napaka-interesanteng sipi. Ang Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump ay napunta sa pagitan ng martilyo at palihan. Ang martilyo ay ang Rusya, ang palihan ay ang Ukraine at mga bansang Europeo na matatag na sumusuporta sa panig nito. Tatlong daan at labing walong araw na mula ikalawang inaugurasyon ni Trump, ngunit walang senyales ng pagbagal ang pag-atake ng Rusya sa Ukraine. Nag-aalangan ang Pangulo ng Estados Unidos kung parurusahan ang Moscow o Kiev sa paghadlang sa kanyang pagsubok ayusin ang digmaan. Ang lohikal na resulta ng talakayan sa White House ay ang paggamit ng puwersa para pilitin ang isang panig ng digmaan na sumuko. Sa kabila ng batikos mula sa mga kaalyado ng Ukraine, matapang pa rin ang Pangulo ng Estados Unidos na pilitin ang Kyiv na sumunod. Sa mga susunod na araw, tahimik na hihikayatin ng Ukraine at ng mga kaalyado nitong Europeo si Trump na muling pag-isipan ang estratehiya ng kapayapaan sa pag-asang mapalakas ang presyon sa Kremlin upang isaalang-alang nito ang pinakahuling planong pangkapayapaan. Gayunpaman, kilala ang Pangulo ng Amerika sa kanyang kawalan ng pasensya. Malaki ang posibilidad na umatras si Trump sa usapang pangkapayapaan at alisin ang pananagutan niya sa digmaan upang mag-focus sa mas mahahalagang panloob na prioridad tulad ng imigrasyon o mga hamon sa panlabas na pulisya. Halimbawa, China at Venezuela, dito ako maglalagay ng tuldok. Ilagay ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Ingat po kayo. Paalam sa lahat.